Pribilehiyo ng pananampalataya at paghihirap para kay Cristo. Filipos 1:29. Sapagkat hindi lang ang pribilehiyong sumampalataya kay Cristo ang ibinigay sa inyo, kundi ang maghirap din para sa Kanya. Ang talatang ito ay isang paalala sa atin ng dalawang bagay na ipinagkaloob sa atin: ang pribilehiyo ng pananampalataya kay Kristo at ang pagkakataong maghirap para sa Kanya. Una, ang pananampalataya kay Kristo ay isang pribilehiyo. Ipinapaalala sa atin na ang ating kaligtasan ay isang biyaya mula sa Diyos. Hindi natin ito pinaghirapan o kinita, kundi ibinigay sa atin ng walang bayad. Kaya't dapat natin itong ipagpasalamat at ipamuhay ng may pagkakilala sa kahalagahan ng ating relasyon kay Kristo. Pangalawa, ang paghihirap para kay Kristo ay isang bagay na hindi karaniwang kinikilala bilang pribilehiyo, ngunit ito'y isang mahalagang bahagi ng ating buhay bilang mga Kristiyano. Kapag tayo'y dumadaan sa mga pagsubok, tandaan natin na ito'y hindi pagkakait ng Diyos, kundi isang pagkakataong magpatibay ng ating pananampalataya. Ang mga paghihirap na ito ay naglalapit sa atin kay Kristo, sapagkat sa kabila ng ating mga pagdurusa, nararanasan natin ang kanyang presensya, tulong, at kalakasan. Sa harap ng mga pagsubok, alalahanin natin ang mga salitang ito. Hindi lamang tayo binigyan ng pananampalataya, kundi pati ang biyayang maghirap para kay Kristo. Sa bawat paghihirap, nadadagdagan ang ating kakayahang magpatuloy, sapagkat alam nating kasama natin ang Panginoon, at mayroon tayong makakamtan na mas higit kaysa anumang paghihirap, ang buhay na walang hanggan, kasama siya. Sa kabuuan, ang Filipos 1:29 ay nagpapaalala sa atin na ang pananampalataya kay Kristo ay hindi lamang isang pribilehiyo, kundi isang tawag na yakapin ang mga paghihirap para sa Kanya. Sa gitna ng mga pagsubok, tayo'y pinalalakas ng Diyos, at ang ating pagdurusa ay nagiging bahagi ng ating paglago bilang mga tagasunod niya. Kaya't harapin natin ang mga hamon ng may pananampalataya. Sapagkat sa bawat paghihirap, nararanasan natin ang mas malalim na kaugnayan kay Kristo at ang kanyang walang hanggang biyaya. Kung ikaw ay napagpala, maaring i-like, follow at i-share ang video na ito para sa mas marami pang inspirational videos. Lagi natin tatandaan ang pagmamahal ng Diyos ay pangwalang hanggan. God bless everyone.